Yan, nandito na kami si ni Master Mel mga katuks. At hagis na agad. Hagisan na natin agad. Doon tayo muna. Saan tayo?
Diyan, pakasya ka.
Alright, let's G. So ito ang gagamitin natin mga katuks. Pamkuha na blue sardines. Yan, from Fishers of Men. Alright guys, let's go. Gagamit tayo ng medium light setup. <laughs> Unang bato. Oh, fish on! Fish on agad mga katuks. Unang bato pa lang natin yun. Ano kaya to? Stripe guys, stripe snapper. Oh. Alright. <laughs> Mabanita. Alright, uy, nakatakas na. <laughs> Alright, pangalawang bluefin sa araw na ito. Yan mga katuks. Ito na agad yung huli natin ni Master Mel. Yan o. Woo! Landed! Good size guys. Bluefin ulit. Nakakaapat na bluefin na tayo. Yan. Woo! Thank you Lord. Maaga pa guys, wala pa kaming isang oras.
Alanganin nyo.
Sige lang.
Alanganin, alanganin.
Yun! Woo! Woo! Ang laki Master! Ang laki!
Kita kahit kilo.
Oh! Woo! My goodness! Yan yung sinasabing donut rock formation mga katuks. Papuntahan natin yan mamaya. So dito muna tayo mag-casting-casting. Malapit na tayo sa may donut rock guys. Ayan na mga katuks. Ito ang donut rock formation guys. Ayan. Wow, tingnan nyo guys. Uh, napakaganda men. Napakaangas. Oh. See? Standby muna tayo dito sa baba niya guys. Ayun mga katuks. Woo, napakaganda guys. Ayan, nandito muna kami ni Master Mel. Magpahinga muna tayo saglit. Ayan oh, yung mga nahuli natin. Grabe tong mga nahuli ni Master Mel, ah. Ang lalaki oh. Oh. Yung mga labanan pala dito mga katuks, ilagay ko sa ibang video. Kasi masyadong mahaba yung video natin pag dito pa natin pa eh. Singit. Ayan si Master Mel. Grabe mga katuks, harvest. Yan. Oh, <laughs> tingnan nyo mga katuks.
Ayan o. Harvest! Harvest mga master!
Di ba maila pag
Harvest mga katugs! <laughs>
pag mga
Ah, sige, ayusin natin nang mapicturan natin kasama yung donut rock formation na yan. Oh, see? Oh my goodness, ang dami! Okay guys, bye na muna dito sa napakagandang view. Proceed na tayo, kasama natin si Master Mel. Proceed tayo doon. Let's G, G, G. Palobat na rin tayo, man. Oh my goodness! Oh, kininis. Ang bigat guys. Ah. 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 Woo! Ay, awat mo to, Toy. Yan mga katoks, nagpapangabot na kami. Nandito si Master Hernani saka Master Saldi. Diretso mla takas na ni. Nakatakas yung nahuli namin, nandun oh. Kailangan ngayon na ni Master Mel. Game! Ayan na! Ayan na! Ayan na mga kaibigan, nilangoy na! Maghilamos muna kayo. Ayan! Woo! Muntikan pang nakatakas lahat namin! Oo, oo, oo. Okay. Harvest, Master ah! <laughs> Intanintay pa. Intabay lang dyan ta. Yan na yung mansundo sa atin, oh. Mga katoks, problema natin to. Hindi natin kayang isakay sa bangka mag-isa. Ang dami guys, hindi ko kaya guys. Oh! Ayan na si Master Mel, alalayan na tayo. Guys, oh! Woo! Dali, idurin mo, idurin mo. Igaon kita lugar na. Igaon! Yan guys, mariga, mahirapan talaga kami pag itatawid pa namin sa batuhan. Ayan, nilalangoy na namin ni Master Mel. Oy! G, G, G. Langoy na rin tayo. Higaon, yo! Okay. <laughs> Oy, oy. Oy. Langoy. Mang waterline tatatan. Woo! Awat eh, rad rad. Woo! Thank you Lord. Papunta na kami dun sa may picnic area. Ayan. Kakasundo sa amin. Dito, dito talaga kami nagbanat ni Kuya Mel. Thank you Lord. Alright guys, see you there. Woohoo!
Oh man, ang ganda ng picnic kuan natin ngayon ah. Ganda ng picnic site natin ah, mga katuks. Muna, babaw na pa nagbukat ko ah. Alright, baba na tayo. Kumanitara din. Oh my goodness, yan ang kabuuan mga katuks. Grabe.
Sure. Kaya? Ah, sisiw. Ah, sisiw. Pani.
Ayan mga katuks.
Datakla ta doon kami.
Ado na alat dyan nagkakalap.
I-plug mo, Arong.
Ang dami oh.
Kunti lang. Wala pang eleven eleven kilogram.
<laughs> At ado tao ma'am, dyan ala ah. Ito mga katuks, yung kabuuan na trebaling huli namin lahat na apat.
Baka nalalap pa eleven point five.
Ayan.
Ah, sir, hindi nakaduami.
Wala na akong masabi, master.
Ore siya.
Wala na. Manang Dul, shout out.
Thank you so much.
Yay! Daming pamilya ni Manang Dul eh. <laughs> Ngayon na nasa gilid na tayo mga katuks, maliligo tayo. May falls oh. Ganda, deng! Digos na! Wait lang, wait lang. Maligo tayo, may falls, gagi. Ngayon ko lang nakita, Miggy, dali ka! Woo! My man! Sige lang, maligo ka lang doon. Guys, oh. Sarap. Harvest na harvest tayo mga kaibigan. Salamat Lord, half day pa lang yon. Half day pa lang yon mga katuks. Oh. Oh. All thread. Ayos. Ano masasabi mo sa pagdayo natin? Wala. <laughs> Ay, bilangin mo yan kung seven. Meron.
Yung namin naman dahil. Sabi mo pan mo namin dyan.
Tamis. Tamis ng kahapon na hindi mo maitapon. Hoy, tingnan natin itong mga ginagawa ng mga boys. Alam na, pag mga boys. Hey, what's up? Oy, Chip! Eh, Chip! Ito talaga mga buting Coast Guard na tagabantay dito sa Panan Bay, mga kaibigan. Ayan.
Seashells. Hidong. Imas. Grabe mga katuks, mapupurga tayo sa pulutan. Ay, ulam pala. Nadulas na nung tating. Yan, ang daming, ang daming, daming ihawin guys. Yan. Anong, anong lure ang ginamit mo, Master? Ay, of course, umkuha. Umkuha yan. Yan, thank you Master Fishers of Man sa napakaganda mong lure. Ay, wala pang kainan, kinakain mo na, nakalahati ka na Master Zaldi ah. So ito lahat guys, medyo madami-dami tayo ngayong araw dito sa may picnic site. Ayan, mga kamag-anak din naman natin lahat mga to. Oh. Ayan. So iba yung tribe ng mga lalaki, may ibang usapan dun. Mas ito na naman oh. Oh, see? May kayon, mangantayon! <laughs> Woo! Ah, ito lahat yung pagkain natin ngayong <laughs> araw na pagsasaluhan mga katuks. May inihaw. Yan. Oh, see? Eh.
Yung yung special.
Hey!
Isa.
Wala.
Di ipakita tayo yan eh.
Tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Apogyaman kami tatang aldaw, da panagkakadwa. Ayun mga katok. At nagpapasalamat tayo sa mga nag-accommodate sa atin dito sa Camiguin. Sila Ate Dulce, thank you ah. Pag-accommodate. Sir Alan. Oh, yan sila mga yan mga katuks. Alright, mangan. Ah. Okay mga katuks, matinding kasiyahan yung nangyari na may kasamang ano, <laughs> alam nyo na. Yan, banding ng family. Yan. So, uh, hatid na natin sila. Tapos tayo magko-continue tayo sa fishing doon sa part na yun. Hoy!
<laughs> Sa bilang may sumot lang malito daw. Ay, tapos na tayo dito mga kados. Balik na tayo sa may Panan Bay. Ayan. Yung mga kasama nating P C G, Philippine Coast Guard. Wow! Shout out! Woo!
Ay, bulig.
Oh yes, sir. Chip, Chip. <laughs> Ma-upload ka ngayon, boy. <laughs> Uy, maritok sa mo to.
Agsangay kan sir, tayo pataw basit.
Uy. Baglangan tapos guard na yung kabas ko na yun. <laughs>
Sakti karatis na ako sgar dito eh.
Ayan.